For today's video, ay update muna tayo sa aking bahay kubo. Ayan guys, yung bubong ng bahay kubo. Tapos guys, pinapinturahan ko na rin yung side. Ayan. Tawag sa amin dyan, sanipa. Pinapinturahan ko na rin dyan. Tapos nilagyan ko na rin dyan ng, ano bang tawag dyan? Basta sa amin, ano yan, sanipa nga. Tapos para tumibay siya. Kasi kahoy lang, di ba? Pag kahoy, madaling maano. Ayan yung ano na yan, yung sanipa na yan. Tapos pati yung atip guys, pinapinturahan ko na rin para tumibay-tibay naman yung yero. Kasi sabi nila pag napinturahan, eh, hindi agad maano yung ano ba tawag niyan? Yung masisira. Ayan. Malapit na guys siya matapos yung pagpipintura. Yan yung gate guys ng bahay kubo. Tapos yan guys, so may nagbigay sa akin ng snake plant. Ayan, yung labas yan ng bahay kubo. Ayan, yung pintor, taga dito lang sa amin din yung pintor na nakuha kong magtrabaho. Ayan, malapit nang matapos. At pag natapos na yan, iba na naman ang gagawin guys. Ayan. Tapos guys, syempre, yung loob ng bahay ay okay na yon. Pero hindi pa rin matapos-tapos dahil pag natapos mo nang yung isang gagawin, ipapagawa mo, ayan, makikita mo, meron ka na naman ulit ipapagawa. Ayan, di ba parang tapos na siya, pero hindi pa. Ayun nga pala guys, yung binigay sa aking snake plant to. Pampaswerte daw yan. Ilalagay ko yan sa loob ng bahay para maswerte naman. Ayan, hanggang sa susunod guys. Thanks for